Alam nyo, September four ngayon. Pero sa Las Vegas, oh, sa Amerika, September three. As of the moment, as of the moment. So, yung sa kaibigan ko po, ah, si Efren Siap, no? Ah, sinend niya sa akin to. Na, yan muna. Pinakita nyo na kagad si Efren Siap eh. Okay. Di bale, ah, sinend niya sa akin to kaninang madaling araw dahil sinend daw to sa kanya sa Facebook ni John Bautista. Si John Escales. Ito, oh, John Escales Bautista, September three, two thousand fifteen pa yan, ha? Okay, yan ba yan? Bakit two thousand fifteen?
Parang ah, pinost, rinipost niya.
Nirepost niya, okay. Nine years ago today, Willie Revillame's Day. Ito po yan, in September three, two thousand six, two thousand six set another record for Willie when Wowowee shows in Thomas and Mack at Las Vegas was a big hit. It overpowered the concerts of Mariah Carey and Justin Timberlake. Even the security guards was amazed by the impact it created. They thought it was concert by Michael Jackson, but they learned it was just Willie Revillame. Oh, binabasa ko. Na, ano ba yan? It, it was just Willie Revillame. Sandali. That day, Willie was given a recognition by Governor of Las Vegas that September three. September is Willie Revillame's Day. Willie Revillame's Day, tama? Oh, Willie Revillame and Wowowee is the primary, primary reason why A B S C B N able to reach the masang Pilipino. Ito po hindi galing sa akin. Ito po yung message ng mga nakapanood. Ayan po yan. Wowowee, live in Las Vegas, Thomas and Mack Center, September three, two thousand six. Yan po, nag-show kami dyan. Ayan po, kasama ko dyan dati si Maria Rodriguez, now Mister Maria Rodriguez Padilla, General Jamer, si Milagring, si Liningning. Ayan po. Alam nyo ho, na-sold out po ito. It's about seventeen thousand Pilipinos. May kasama sila mga asawa nila. At siyempre, di ho ba? Okay. Nag-set po ng record to sa Las Vegas. I just like to thank John Bautista. John, thank you ha. At alam nyo, with respect sa G M A, nagsimula naman po itong Wowowee sa A B S. Gusto ko lang ma-recall, no? Kasi oh, sobrang impact nito. And I remember, during that time, nagtatapon ng pera sa akin sa stage habang kumakanta ako nung kanta kong unang Pasko. Eh, naka more than one million ata, two million na kuha. Binigay namin yung that time sa Bantang Bat-, Bantay Bata, alam ko eh. So during that time, so kumbaga, sobrang well-loved tong programang ito eh. Kaya ko lang nagkukwento to dahil nagsimula po ito sa isang channel. Napunta sa isang channel, and then, hanggang ngayon, kinupkup pa rin.
ng isang channel na nandito po ngayon kami sa G M A seven. Ang ibig sabihin po nito, from Channel two to Channel five hanggang Channel seven. Hindi po nyo ako iniwan, hindi po tayo nagkahiwalay. Dahil po kayo ang bida sa lahat ng programang ginagawa ko. Ang Wowowee, Willing Willie at Wowowin, isa lang ho yan. Kayo ang bida. Gusto ko lang ho maulit to. Sana pumayag kayo, nakantahin ko sa nagsimula ang Wowowin sa Wowowee! With the Wowowin Dancer! Oh! Dito ka mo kapatid yun! Alala niyo ba ito? Buong mundo!
Sa Luzon, sa Visayas, at sa Mindanao, saan mang sulok ng mundo, makakasama nyo, magbibigay saya sa bawat isa at maghahatid ng kakaibang ligaya. Kadugo, kababayan, at kapamilya sa bawat sulok ng mundo na may Pilipino, ito'y para sa inyo, sa kinabukasan nyo, ang ibibigay naming papremyo.
Sigaw ng buong mundo!
Wowowee, sinong di mawiwili? Dahil sa game na to ay di ka magsisisi. Wowowee, panalo ang marami, pagkat walang talo sa Wowowee. Sa loob at labas ng ating bansa, saan ka man nagmumula, may pera o wala, kasama ko kayo at pwedeng manalo. Ganyan kung magmahal ang kapamilya mo. Wowowee, sinong di mawiwili? Dahil sa game na to ay di ka magsisisi. Wowowee, panalo ang marami, pagkat walang talo sa Wowowee. Wowowee, sinong di mawiwili? Dahil sa game na to, sigurado ang swerte. Wowowee, panalo ang marami, pagkat walang talo sa Wowowee. Pagkat panalo ka sa Wowowee.
Tuloy-tuloy ang saya magmula sa Channel two, Channel five. Nandito pa rin. Kasama natin ang Kapuso Channel G M A seven. Ngayon, kayo na ang panalo dahil Wowowee na!
Mula Hilaga hanggang Kanluran, hanggang sa Timog at Silangan, sa bawat sulok ng mundo, halina at magsama-sama tayo. Sa kasiyahan at papremyo, siguradong wala kang talo. Hangad namin ang kayo'y manalo, para mabago namin ang buhay nyo, buhay nyo. Wowowin ang lahat sa aming pagbibigay ng saya at pag-asa ng iyong hinihintay. Wowowin ang lahat, dito'y wala nang papantay. Wowowin, Wowowin. Kaibigan o kapatiran, tayo ang tunay na kapuso. Ang programang tutulong sa bayan kahit nasaan dako ka man. Ano man ang kulay, ano man ang lahi, dito sa amin kayo'y ngingiti. Saya'y walang humpay palagi, dahil dito kayo ang bida lagi.
Sigaw ng bayan!
Wowowin ang lahat sa aming pagbibigay ng saya at pag-asa ng iyong hinihintay. Wowowin ang lahat, dito'y wala nang papantay. Wowowin, Wowowin, Wowowin ang lahat mula noon hanggang ngayon. Kahit anong pagsubok ang dala ng panahon, Wowowin ang lahat ang ating isigaw ngayon. Wowowin, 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 Wowowin.
Salamat, salamat sa inyong lahat. Alam niyo bakit? Naalala ko lang, oh, dapat binabalikan mo kung saan ka nagsimula eh. Tuloy-tuloy lang ho ito. Tuloy-tuloy lang ho itong pagbibigay namin ng saya sa inyo. Itong Wowowee, Willing Willie, Wowowillie, Wowowin, isa lang ho ang pakay niyan. Magbigay ng saya at makatulong sa inyo. Pinaka-importante ho, yung pagmamalasakit namin sa inyo lahat. Kami dito, kahit anong mangyari, di ba? Huwag lang ho kami magkasakit. Tuloy-tuloy pa rin ang programa. I just like to thank the management of J M A seven. Tapos, pasensya na ho kayo, kinanta ko yung Wowowee. Alam niyo naman sa kabilang channel. Pero gusto ko lang ho ma-recall kung saan ako nagsimula. At malaki na yung naging utang loob ko sa kanila, sa lahat. Actually, nagpapasalamat ako sa kanila dahil nagsimula dyan. Nagpapasalamat din ako sa T V five, kay M B P, dahil pinagpatuloy pa rin nila. At lalo ako nagpapasalamat ngayon po sa G M A dahil kahit noong channel ako nanggaling, Channel two, Channel five, tinanggap pa rin nila ako dahil alam ho nila isa lang ang pakay ng Wowowee, Willing Willie, Wowowin. Makatulong at makapagbigay ng saya sa bawat Pilipino. Salamat po, ha. Ha?
Saya, no? Nakakamiss eh, ha? Sa lahat ng mga naging staff ko dati, yan, sama kayo. Bida pa rin kayo dito. Kasama ko kayo. Hindi ko lang success to. Alam niyo yan. Kasama kayo sa bawat titik ng Wowowee, Willing Willie, Wowowin. Diyan lang ho kayo. Alam niyo bakit? Susunod na siya. Susunod na po siya. Susunod na po ang Shopee na!
Wowowin ang lahat sa aming pagbibigay ng saya.